Guys, ito pala guys, sinaing ko na to kanina. Ngayon, malamig na siya guys. Ayan, malamig na yung ating tuna ito guys, yung yellowfin. Ngayon, aanuhin ko to guys. Hihimay-himayin ko siyang maliliit kasi gagawa tayong fish bola-bola or fish balls. Ayan guys. Guys, ito ngayon guys, mag-start tayo maghalo-halo. Yung halo-haloin na natin yung ingredients ng ating fish bola-bola. Ito guys yung ating yellowfin na hinimay-himay ko. Ito na yung sinaing ko guys. Tapos ito yung ating carrots. Wala akong kinchay guys, kaya celery, itlog, at yung bawang sibuyas pinaghalo ko na siya. At yung ating seasoning, at yung ating paprika, paminta, patis at ano to, liquid seasoning na toyo. Ang ating flour at ang ating cornstarch mga guys. Ayan. Start ko ng paghalo-haloin siya guys. Guys, unahin natin itong ating isda. Parang hindi ko to iubos guys. Iaano ko to sa ano. Isasahog ko to sa, <clears throat> excuse me, sa ginataan na sitaw. May sitaw pa ako dyan guys eh. Ayun, may mga tinik-tinik pa. Tapos ito yung ating seasoning. Yung ating kincha, ano, celery. Tapos yung ating bawang sibuyas. Paghalo-haloin natin guys. At ang ating carrots. Ito guys, isang maliit lang ito. Pero ang dami niya. Pag nagadgad siya, madami siya guys. Tapos, lagyan na natin siya ng paminta. Dami-damihan natin guys. Tapos, yung ating paprika. Ayan guys, ang kutsarita nilagay ko ng ating paprika. Tapos, lagay ko na guys yung ating liquid seasoning, konti lang. Tapos, ang ating patis. Ayan guys, konti lang. Kasi may liquid seasoning siya, baka umalat. Tapos, ang ating egg. Ang ating egg. Ayan.
Tapos, lagyan ko na rin guys ito ng flour yung ating, mahugas muna ako guys ng kamay. Kasi parang malagkit siya. Tapos, lagyan natin ng flour. Tansya-tansya lang din. Tapos, ang ating cornstarch. Ano siya guys? Naalala ko pala. Hindi ako nakapaghiwa-hiwa ng bell pepper. Ito pala guys. <laughs> Nawala sa isip ko guys. Lagyan ko na lang siya. Ito siya guys. Ayan. Ito na siya guys. Ihalo na natin dito. Ang bango talaga kasi pag may bell pepper. Ay, ano ba yan? May bell pepper. Ayan. Ang bango guys. Ngayon, mag-start na tayo magpainit ng mantika guys. Ayan na siya. Oh, ang bango. Ayan. Siya guys. Ayan. Mainit na yung mantika niya. Ito, bibilog-bilogin ko siya guys. Ang ating fish bola-bola. Ayan. Ang ating isdang bola-bola guys. Anuhan ko lang to guys. Liit-liitan ko lang siya. Ayan siya guys. So, ang ating, ayan oh. Wala man akong panukat guys. Ganto-ganto lang siya ang ating fish balls or fish bola-bola. Ito na guys yung ating fish bola-bola. Ayan siya guys. Oh, ang bango niya. Ito na siya guys. Okay na yung ating unang batch ng ating bola-bola.
Yun siya guys. Palamigin ko muna siya. Titikman ko na agad ito mga guys. Ito yung ating second batch ng ating bola-bola. Mga guys, yung ating second batch. Medyo marami-rami ito guys na nailagay ko ngayon second batch ng ating fish bola-bola. Ito na pala guys yung sauce. Akala ko kanina naka-on yung camera ko guys. Ayan, nagawa ako ng sauce ng ating bola-bola mga guys. Ano to guys, may ano to, butter na tinunaw ko. Tapos, nilagyan ko siya ng liquid seasoning, paminta, at lalagyan natin ngayon guys ng asukal. Lagyan natin siya ng konting asukal mga guys. Ayan. Para medyo may tamis siya guys. Ayan. Kasi mamaya pag nag-ano to guys, lalapot pa ito. Dagdagan ko nga ng konting tubig. Mga 1/4 na, hindi naman 1/4 guys. Mga ganyan kalaki na butter na pahaba guys. Ang nilagay ko dito. Sarap guys ng ano, sauce. Tinikman ko na. Ang harap. Ayan guys, yung sauce ng ating fish, ng ating fish bola-bola. Ito na siya guys. Ito pala yung pangatlong salang ko pala guys. Niliitan ko na siya. Kasi ito malaki ito. Tapos ito guys, oh, maliliit na siya. Tapos, ang bango. Ano tayo guys na ito yung ginawa ni Manay na sawsawan. Ayan o. Ang ating gravy. O diba? Nilagyan ko to guys ng yung diba yung isang buong cubes. Hinati ko lang yun guys. Ayan o. Ang bango niya o. Ayan o. Ayan siya guys. Akala ko guys nung nag-aano ko, anong tawag doon, naggagawa nito. Akala ko naka-on yung camera ko. Ang bango niya guys. Kain tayo. Pero nilagyan ko to guys ng asukal pala.
Sarap. Ang sarap din. Parang ano, yung fishball sa labas. Kaya lang mayroon pa guys na nakita ko ng tinik. Ulam mo na talaga siya sa kanin. Bye guys! Thank you. God bless po.